May resulta sa pagkasignit sa daghang shabu ang drug buy bust operation sa PDEA BARMM nga gihimo sa parking area sa Abdullah Hospital, Barangay Poblacion, Marawi City, Lanao del Sur bandang alas tres treinta y singko sa hapon, Nobyembre labing-sais. Duha ang nadakpan nga giila sa PDEA BARMM nga sila Minswari Alforque Abinal ug Ansari Bangon Gulman. Subay sa report sa PDEA, duha ang nakasibat atol sa operasyon. Gibana-bana ang media kilo sa gituohang shabu ang nasignit nga mobalor tanan sa three point four million pesos. Sa Sulu Province, upat ka mga giingong nagapayhot og illegal nga droga ang nasikop sa Barangay Lati, Patikul, Sulu niadtong Miyerkules sa hapon, Nobyembre kinse. Giila sa PDEA BARMM ang mga suspitsado nga sila Al Naber Jajuli, Utal Abdullah, Apalal Pajeri ug Rasher Bakil. Apan duha nila ka mga kauban ang nakasibat. Mobalor sa one hundred seventy thousand pesos ang napalit og nasignit nga gituohang shabu. Nakakuha pa gyud ang mga otoridad og mga high-powered firearms atol sa operasyon.